Isang lolo ang dinampot sa harap ng plaza, pero hindi nila alam siya ang susi sa pagbagsak ng malaking kaso. Mainit ang hangin sa lumang plaza ng umagang iyon. Kumikislap ang sikat ng araw sa tansong rebolto sa gitna at humahampas ang amoy ng nilulutong mais sa gilid. Nakatayo si Tatang Ben sa ilalim ng mga puno, kapit sa baston na may gasgas na hawakan at mahigpit na niyayakap ang lumang sobre na kulay tsaa. Nakalagay sa bulsa ang isang maliliit na tape recorder na halos kasing tanda na rin niya. Paulit-ulit niyang binubulong ang mga pangalan at petsa na parang dasal. Mga pangalang matagal na niyang tinikom, mga pangyayaring buong-buo pa rin sa alaala. Ngayong araw, mahinang sabi niya, tatapusin na natin ang kwento. Nagsimula ang gulo nang mapansin ng mga tao ang pagtawag niya ng, "Sarge, sino rito ang pulis?" Malakas, nanginginig at tila may minamadali ang boses. May ilan na nagdududa, may iilang nagpatuyang ngumiti. Nagwawala na naman yung lolo, bulong nila. Tumawag ng duty patrol ang isang vendor at ilang sandali lang, sumulpot ang dalawang pulis na parehong seryoso ang mukha. "Tatang, anong problema?" Tanong ng isa, hawak na agad ang braso niya. "Huwag po ninyong hawakan, pakiusap. Pakinggan niyo muna ako," sagot ni Tatang Ben, nangingilid na ang luha. "Kailangan may makarinig bago pa magpreskon ang taong dapat nang makulong mula pa noong ninety-nine. Ngunit sa dami ng taong nakatingin at sa paraan ng kanyang pagsasalita na mistulang nagmamadali, mas mabilis dumapo ang hinala kaysa pag-unawa. Hinawakan na ng dalawang pulis ang magkabilang braso niya at sinimulang ilayo mula sa gitna ng plaza. "Sa presinto na lang kayo magpaliwanag, Lolo," matigas na wika ng isa. "Huwag niyo akong i-detain," halos pasigaw na hikbi ni Tatang Ben. "Ako ang testigo, hawak ko ang kwento na sisira sa kanya." Ngunit habang tumitindi ang kanyang pakiusap, lalo namang sumisikip ang hawak sa kanya. Sa likod nila, nag-usyoso ang madla. May mga kumukuha ng video, may ilang umiling. Sa harap ng rebolto, kitang-kita sa mukha ni Tatang Ben ang takot na matagal nang tinago. Ang takot na baka mauwi na naman sa wala ang lahat. Sa presinto, ipinaupo siya sa harap ng mesa. Binigyan ng tubig at saka inusisa. Pangalan? Ah, Benigno Ramos, dating tagakargang kalakal sa pier, minsan ting pahinante sa bodega ng adwana, sagot niya. Nauutal. "Bakit ka sumisigaw kanina sa plaza?" Singit ng pulis na kumaladkad sa kanya.
"May hinahabol po akong oras," sagot niya, sabay kalong sa sobre na parang sanggol. "Mamayang hapon magpapakilala sa entablado si Konsehal Donato Lirio. Pero hindi yan ang tunay niyang pangalan. Siya ring taong nag-utos, dalawang dekada ang nakalilipas, na ilaglag si Kaador, doon mismo sa bodega ng container yard. Nasaksihan ko yon habang ako'y naggagayak ng manifests. Hindi ako nagsalita noon dahil binataan ng anak kong si Maria. Pero wala na si Maria. Naiatak ng kinuha ang langit at ako at ang apong si Lila na lang ang naiiwan. Di ko na kayang dalhin ang bigat nito hanggang libingan." Tahimik ang kwarto. "Testigo? Eh, sirang plaka na yung kaso," biro ng isang junior. Ngunit ang isa, si S P O two Arlan, tumingin ng diretsyo. "Sige tay, kung testigo kayo, nasaan ang pruweba?"
Bago natin ipagpatuloy ang kwentong ito, paki-comment sa ibaba kung saang probinsya kayo nanonood.
Dito marahang binuksan ni Tatang Ben ang sobre. Lumang mga resibo ng port fees na may pirma ng tagapamahala. Mga pahinang punit sa ledger na may markang pulang pentel pen, container numbers, petsa at code na L three. Isang palatandaan daw ng mga kargamentong hindi dumaraan sa X-ray. May lumang larawan din. Backhoe sa dilim ng gabi. May bitbit na container. Nakasulat sa likod ang Pier seven, Gate three, ten oh eight ninety-nine. At sa kanya inilabas ang maliit na tape recorder. "Ito ang boses niya," anya. "Pinarecord niya sa tauhan niyang si Roy habang pinaplano ang aksidente. Patulugan niyo na ang driver. Iwan sa tabing ilog. Bukas na natin pakawalan. Ito mismo ang sabi." Nakaakyat sa balahibo ng lahat ang lamig ng huling pangungusap. Pinindot ni Arlan ang play. Umalingawngaw sa maliit na kwarto ang gaspang ng boses. Mababa, tiyak, at may tagubilin. Nang matapos ang audio, sabay-sabay na huminga ang tatlo. "Tatay, ilang taon mong tinago to?" Dalawamput apat, sagot niya. "Nakatago sa ilalim ng paa ng aking baston. May takip yan." At para patunayan, ini-unscrew niya ang dulo ng lumang tungkod at inilabas ang munting lukbutan ng iba pang microcassette at S D card. Lalo pang tumahimik ang presinto. "Sino ba talaga si Donato Lirio?" tanong ni Arlan.
"Bago lang yang pangalang yan," sagot ni Tatang. Noon, kilala siya sa pier bilang Kaaido. Sa kanyang kamay dumaan ang mga container na hindi dumaan sa customs at sa kanyang utos nawala si Ka Ador, ang leader ng union, at dalawa pang driver. Nagkatinginan ang mga pulis. Pinatawag ni Arlan ang hepe. "Sir, pakicheck ng rapid search sa C I D G database kung lumabas na tong pangalang Kaaido." Ilang minuto, may tumunog na mensahe. Lumabas ang terse na sagot. "Alias connected to cold case Taguan, nineteen ninety-nine. Dismissed for lack of witnesses." Bumigat ang hangin. "Kung mailalabas natin yan, pwede nating buksan ulit sa D O J," anang ng hepe. "Pero kailangan ng sworn statement at pag-verify ng authenticity." "Gagawin ko, sir," mabilis na tugon ni Arlan. "At may oras pa, magpaparade sila mamaya sa plaza, pwede tayong mag-coordinate sa H P G" Dahan-dahan na paupo si Tatang Ben. Nanginginig ang tuhod pero matatag na ang boses. "Huwag ninyo akong iiwan sa kwento. Kung natatakot kayo, mas lalo akong natatakot. Pero kung tapos na ang takot ko, tapusin na rin natin ang kanila." Sa gitna ng pag-aayos ng mga papeles, napansing may itim na S U V na umiikot sa labas ng presinto. Tinted, malakas ang makina at dalawang beses nang huminto sa kanto. "Sino yon?" tanong ng hepe. "Hindi natin kilala." Nagtama ang tingin nina Arlan at ng isa pang pulis. "Sir, ilipat natin si Tatang sa loob. May kumakalap ng impormasyon." "Sino namang maglalakas ng loob?" "Ang mga taong may panahon at pera, sir," sagot ni Arlan. Umisplika sila, itinago si Tatang Ben sa silid ng evidence room. Pinakain, pinainom, at saka pinakopya ng pahayag. Tumawag si Arlan sa piskaliya. Sinagot siya ni Fiscal Iris Go. "Kung may tape at papeles kayo, pwede kayong mag-file ng urgent motion to reopen at request for protective custody. Pero kailangan ko ng agarang kopya." "On the way, Fiscal," sagot ni Arlan. Pagbalik niya sa evidence room, nakatingin si Tatang Ben sa mesa. Hawak ang lumang rosaryo ni Maria. "Naaalala ko pa ang gabing yun, iho," mahina niyang sabi. "Maingay ang kuliglig at may umuugong na makina. Tatlong truck ang dumaan, may kasunod na pick-up. Nagtago ako sa ilalim ng rack. Narinig ko ang sigaw ni Kaador. Saglit lang, tapos may malakas na kalabog. Doon nagsimula ang takot ko sa bawat lakas ng hangin at tunog ng sasakyan. Hanggang sa nawala ang kuryente sa bahay, pati boses ko, pinatay ko na rin.
Pero hindi dapat ganun. Ang boses, kahit mahina, dapat may pupuntahan. Napalunok si Arlan. Tay, salamat sa lakas na yan. Ngayon, ilalabas natin yung boses. Pasado tanghali nang biglang may sumulpot na grupo sa labas ng presinto. Mga nakaputing lalaki na nagpakilalang agent at may dala umanong transfer order. Ito-turn over nyo sa amin ang matandang saksi, mariin nilang tono. Ngunit napansin ng hepe na mali ang font at kulang sa watermark ang papel. Peke ito, ani niya, sabay hatak ng sirena ng mobile. H P G, S I T G at R D E U needed reinforcement. Nagkataranta na ang mga lalaking nagpakilalang bilang agent, pumasok sa S U V at lumayo. Tamang hinala, tay, bulong ni Arlan, hindi tayo magpapadala. Sa utos ng regional director na sinabihan na rin ng fiskal, iniskorta nila si Tatang Ben pabalik sa plaza. Hindi para ikalagkad, kung hindi para protektahan makapagsabi kung sino ang taong papasok sa entabladong itinayo para sa rally. Nakatayo sa harap ng rebulto si Konsehal Donato Lirio, nakaputing barong at nakangiti sa kamera. Mabuting lingkod, sabi ng stage host, patunay sa tuwid na daan. Diyan! Pabulong sigaw ni Tatang Ben mula sa loob ng mobile, nanginginig ang daliri. Si Kaido! Pakikinggan ninyo ang tape, yan ang boses! Sabay-sabay na pumasok sa frequency ng radyo ang kumpirmasyon mula sa N B I Forensics. Preliminary voice pattern match, positive tendency. Kulang pa sa formalidad pero sapat na para kumilos sa bisa ng lumang warrant na nirevive ni Fiscal Go at nakasanla sa bagong ebidensya. Nagkaluskusan ng mga pulis, pinaligiran ng entablado. Konsehal Donato Lirio, tawag ng hepe, hawak ang dokumento. May bago kayong kaso at immediate arrest order. Nag-iba ang mukha ng konsehal. Ano tong kalokohan to? Pero bago pa siya nakapagsalita ulit, pinindot ni Arlan ang maliit na speaker. Umalingawngaw sa plaza ang boses sa tape. Patulugin niyo na ang driver. Bukas natin pakawalan. Napataglada ang publiko. Nagbulungan, nagtaas ng cellphone. Sa gitna ng halos sabayang buntong hininga, umantangal ang isa sa kanyang bodyguard, humugot ng baril at nagtangkang lumusot. Pero mabilis ang responde, nadisarma at naaresto. Inilapit ni Arlan si Tatang Ben. Tay, dito muna kayo, sa lilim. Nang matapat ang tingin ni Lirio sa matanda, saglit nag-alab ang pagkakilala. Ikaw ba? Buhay ka pa?
Mas buhay ang katotohanan kaysa sa takot. At ngayong araw, hindi mo na kayang taksan yun.
Tumilaok ang mga sirena, umikot ang pulutong ng tao, at sa unang beses sa napakahabang panahon, umakyat sa mukha ni Tatang Ben ang ngiting may halong pag-iyak. Natapos din, aniya, halos pabulong. Hindi pa, Tay, sagot ni Arlan, pero nagsimula na. Dinala ang konsehal sa mobile, sinabayan ng convoy ng iba't ibang unit at sa presinto nagpatuloy ang pagproseso. Sa hapon ring iyon, habang naglalatag ng press conference ang D O J at P N P, pinirmahan ni Tatang Ben ang kanyang sinumpaang salaysay. Nakaupo sa tapat nga si Fiscal Go na nakatitid na parang tagapagtanggol ng mga kwento. Mang Ben, mahinahon niyang sabi, maraming salamat. Ang testimonya ninyo ang nawawalang piraso. Hindi ito matatapos bukas, pero may direksyon na tayo. May proteksyon din kayo at sa inyong apo. Lumitaw sa telebisyon kinagabihan ang mukha ni Tatang Ben. Hindi na ang litratong humahagulgol habang dinadamputan sa plaza, kundi isang lolo na nakaupo sa harap ng mikropono, mahinahon, detalyado at matibay. Ikinabit ng mga reporter ang kaso ni Kaador sa iligal na pagpasok ng kontrabando at sa pagkawala ng ilang tsuper, mga kasong maraming taon nang walang hustisya. Nag-umpisa ring lumutang ang iba pang testigo, mga dating kargador at tagapagbantay na nagsabing ngayon lang kami naglakas loob. Ilang linggo matapos iyon sa loob ng korte, malinaw na inilahad ni Tatang Ben ang mga gabing ginising siya ng ugong ng truck at mga pangalang nagparalisa sa bibig niya. Kargado ang araw ng cross-examination, may mga pagtatangkang siraan ng kanyang alaala pero nanindigan siya. Sa gilid, laging nandun si Arlan, tahimik na nag-aalalay, at si Fiscal Go, matatag sa bawat objection. Nang ibaba ng hukom ang resolusyong may sapat na dahilan para isailalim sa trial ang mga akusado, naiyak ang ilang pamilya sa gallery. Salamat, Tay, bulong ng isang anak ng driver na nawala. Ang pangalan ng tatay to, narinig ko ulit ng may hustisya. Nagbalik si Tatang Ben sa plaza pagkaraan ng ilang pangbuwan. Mas magaan ang hakbang, nakatingala sa rebulto. Sumalubong sa kanya ang dalawang pulis na unang humawak sa braso niya. Ngayon ay parehong nakangiting nahihiya. Tatang, sabi ng isa, patawad po sa nangyari noon. Mali ang ginawa namin. Tinapik niya ang braso ng dalawa. Ang mahalaga, natuto tayo. Kung minsan, mas malakas ang boses ng takot kaysa ng katotohanan. Pero kapag may nakinig, nagbabago ang ihip. Tumango si Arlan na sumunod, dala ang thermos ng kape. Sa tuwing may tatayong testigo, sasalubungin natin, hindi kakaladkarin.
Umupo sila sa lilim at sa pagkakataong iyon, ang plaza na minsang saksi ng kanyang pagkapahiya ay naging entablado ng pagbawi. Sa paligid, nagbalik ang mga vendor at bata, sa gitna ang rebulto ay tila nakayuko, sumusulyap sa maliliit na tao na mas nagawang malaking bagay. Sa bulsa ni Tatang Ben, nandun pa rin ang lumang tape recorder, tahimik ngayon pero mabigat sa kahulugan. Kung may natutunan ako, wika niya habang pinagmamasdan ng mga aninong dumaraan, ito yon. May mga kwento talagang binabaha ng panahon, pero may araw din na huhugutin sila para marinig. At kapag dumating yon, huwag tayong matakot hawakan ang mikropono. At nang tuluyang bumagsak ang araw at sumindi ang mga ilaw sa paligid, naglakad ang lolo patungo sa sasakyan na uuwi sa kanyang apo. Ang dalawang pulis na minsang kumaladkar sa kanya ay ngayon ay marahan ng umaalalay. Sa bawat hakbang, ramdam niyang may naiiwang mabigat sa plaza. Hindi na ang hiya, kundi ang bigat ng katotohanang nailapag na. Mula sa malayo, humuni ang sirena ng isa pang mobile. Isa na namang tawag ng tungkulin. Sa pusod ng syudad na maingay, may isang boses na minsan ay kinampakan sa gitna ng madla. At ngayon, iyon ang boses na bumasag sa malaking kaso.
At dito, nagtatapos ang ating kwento. Nagustuhan mo ba ang ating kwento? May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba. Kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutan mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas alas sais ng umaga, kaya stay tuned!